Anong wish mo para sa mga anak mo?
Wish ko sa mga anak ko, sana naman maalala ninyo ako. Nandito lang ako sa Tanay.
Pilya.
Pililla pala.
Mm.
Dito ako ninyo puntahan kung gusto niyo ako makita. <coughs>
So, ayan po mga kaubayan, welcome back muli sa ating munting channel, Juan T V Vlogs. Ngayon pong araw na ito, no, mga kaubayan, ay nandito kami nasa Rizal, no? At uh, babalikan po natin sila lolo at lola, mga kababayan. Uh, hatid din din natin ang uh, munting aginaldo galing po sa ating mga mahal na sponsor, no? Sa, sa mga sponsor, silent sponsor, at sa isa po nating kababayan din nagpabot ng tulong, like yung grocery po at saka yung bigas nandito, mga kababayan, no? So, actually, ng mga kababayan ay pag-park natin dito, busy po yung lola, lolo at lola. Kasi po si lola, hindi na po masyadong ano yung pandinig niya, no? Hindi ganun kalakas yung pandinig. Ah, di tayo narinig dumating. Ayan po sila, oh, mga kababayan. Tingnan nyo, busy po masyado. Ayan. So, surprise natin sila, mga kababayan. Pwede na tayong bigas at saka po yung grocery, no? Tara, samahan nyo ko mga kababayan. Magandang araw po! Na! Oh!
Dami.
Ano? Ha?
Ang dami.
<laughs> Anong ginagawa nyo?
Kaya ano ng kahoy, para kami mayroon maibinta.
Maano po muna, Lola? Ayan.
Ay, salamat.
At sa'yo, Lolo. Lolo. Maano po?
Salamat.
Ayan. Ano po yung lolang ano yan? Ano yung ginagawa ninyo?
Bibinta.
Ha?
Ibibinta para kami may makain.
Para may makain?
Oh.
Bibinta nyo yung kahoy?
Oh.
Okay, hindi na kayo nagtitinda ng gabi?
Nag, ganun pa rin.
Nagtitinda.
Naggagabi pa rin kami.
So ito, Lola, may dala kaming ano, uh, grocery saka yung bigas para, ha?
Thank, thank you.
O, ako, ha?
Salamat.
Ang init ng panahon, nag, nandito kayo sa mainit, dapat sa lilim.
Salamat. Oo nga, Papa. Lagay mo dun kahoy.
<laughs>
Yung kahoy dun.
Ah, sige, halika. Eh, pahinga ka muna. <clears throat> Magpahinga ka muna. <clears throat> Halika, dandan. Mm. Halika. Ah, dito natin i-unbox sama yung grocery. Pahinga muna kayo, Lo.
Halika na.
Ay. May dala kaming ano, bigas sa ano.
Mamaya na yan. Mamaya na yan.
Mamaya na daw, Lolo. Pahinga muna. Kwentuhan tayo dito. Ayan. So, ayan po. Kumusta po kayo dito, Lola? Lo?
Ito.
Ha?
Kumakayod ng kahoy.
Kumakahid ng kahoy. Ito yung mga kahoy po, ano?
Oo.
Saan niyo po kinukuha yung kahoy, La? Lo?
Ayan, mga tuyo dyan.
Mga tuyo.
Mga tuyo.
Ah, yung mga tuyo-tuyo po sa paligid. Pagka wala pong gayaan.
Gabi naman.
So ngayon, may, may gabi naman, wala, wala na.
May dami.
Marami. Maraming gabi. Eh, hindi na masyadong kwan kasi ngayon ng gabi.
Walang order.
O, walang order. Pag may umorder lang,
Ito pong mga ano, mga kahoy.
yan, halos uh, tatlong beses sa linggo yan.
Halos araw-araw.
Tatlong beses ng linggo po order sa inyo.
Oh.
Ay, galing ano. Sana lang parati kayo meron kong kahoy. Paano kung wala na?
<laughs> Kaya nga, paano kung wala na?
Magpuputol kayo ng mga kahoy dito sa paligid.
Hindi.
Yung mga kwan lang, mga tuyo-tuyo,
Hindi pwede, bawal.
Bawal.
bawal. Magagalit yung may-ari. Pinuputol ko lang mga tuyo. Mga uh, kwan,
Mm, kahit papaano po.
Mga tuyo lang gawa ng
Magkano naman po kinikita niyo sa isang ano, isang sako pag napuno niyo po yon?
one fifty.
one fifty.
one hundred fifty?
one hundred fifty.
Ay, grabe ano.
Kaya nakakabili na rin kami ng bigas.
Ng bigas.
Hmm. Ulam,
Ulam.
Wala pa po bang pupunta sa inyo dito ang kamag-anak niyo, ka-anak niyo?
Wala.
wala pa.
Wala po.
Walang nakakaalam.
Walang pumupunta. Wala nagkukuhan sa iyo
Pero kina
Wala pong nagchat-chat po.
dito.
May nagchat, may, may nagchat po sa inyo?
Ewan ko, walang
wala.
Wala. Wala ka man cellphone?
wala man cellphone yan.
Wala kami ng cellphone.
<laughs> Malay niyo, baka may dumating sa inyo ngayong Pasko na cellphone, di ba?
Eh, sana nga.
Oo. Para may kontak kayo.
Para <laughs> may makontak kita lagi.
Para na, ano? <laughs> Para di ka na magchat-chat.
<laughs> Uh,
Ay, mabira. Huwag ka na lang magka-cellphone.
<laughs>
<laughs> Joke lang po.
Sabi ko nga eh, ano kaya ang kuwan ito?
Mabuti naman po si Lola, Lolo. Hindi nagkakasakit kayo po, hindi nagkakasakit.
Hindi naman.
Si, si Lola,
Ang naging diferensya lang niya yung pag siya namatay, bigla na lang,
Hinihimatay.
nahimatay po.
yung bigla na lang siya nakukuhan, tutumba.
Tutumba.
Eh, kaya ayan,
Nawa, nawawala ako sa sarili.
Ilan taon na po kayo ulit, Lola?
seventy.
seventy.
nineteen fifty-three.
may seven.
Lola, mama ko seventy-seven na po.
nineteen
Parang mas bata pa po yung mama ko sa ano. O, o sa, masyado lang kayo na-stress.
Eh, papaano yun?
Oh.
Yun spoiled sa mga pagpapaganda. Eh, ako, hindi naman ako.
Sino po? Mama ko? Di man po isfold sa pagpaganda yon.
Eh, hindi naman ako.
<laughs>
Tama na ako sa ganito.
Ha?
Hindi naman ako makaligo lang, ayos na.
Yes na. O ito pasalubong ko. Oh. Tingnan mo yung pasalubong ko sa iyo kung okay ba ito.
Eh, kadami.
Ha? O yan, tingnan natin.
Uy.
Galing yan kay ano? Kay Miss Priscilla, Priscilla Ermac Pipito.
Ay.
Salamat po sa iyo. Salamat po sa pag-share. Siyempre may kasamang kasyaan. At yung nag... Huwag mo... Ay, kala ko ano yun ako ni Lola.
<laughs>
Uh, at siyempre mayroon pong ano yan, yung iba pang nag ano sa atin na ayaw magpabanggit ng pangalan. So mamaya, bibigyan natin sa kanila yung pera. Ano, para kahit paano. O ayan, ikaw magbukas.
Wow, ang dami.
O. Para meron kang ano, tapos yung bigas, no?
Wow.
May dala tayo.
Kadamo.
Ayun yung ano ko ngayon, sa, saka yung may, may gatas ka, may mga ibang dilata, sa may mga biskwit.
Ay, dami.
May tinapay.
<laughs>
<laughs> Masaya ka, Lola? Masaya ikaw?
Masaya ako, nagkaroon kami ng grasya.
Grasya. Sabi ko sa inyo naman eh. Pag may, pag may, oh, tapos meron ka ng ano, oh. Ah.
Mm.
Ayan, oh.
Uy,
Ano to?
Papasko.
spaghetti. Para sa Pasko.
<laughs> Meron ka ng pampasko. Ay malay mo bago magpasko, balik ulit ako dito ah, pagkatapos ng Pasko.
Oo. Ay, sana nga. Sana nga, sana nga, sana nga.
Dito mo nalagay. Huwag mo nilabas.
Ayan. Sabi kasi ni Miss Priscilla, yung nagpatid po nitong grocery, saka yung cash niya bigay niya, no? Ay uh, gusto niya makita yung reaction ni Lola. So, yung reaction po ni Lola ay masaya siyempre. Dahil uh, ito po may mga dilata din. Ayan.
Ay, tuwan-tuwa ako.
Ayan.
Sino man may-ari niyan, pinagpapala po kayo.
Ayan. Sabihin niyo po si ano, si Priscilla. Priscilla Ermac.
Salamat, ma'am Persela Ermat Pipito.
Priscilla Ermac Pipito. Yun. Ayan. Salamat po, ma'am.
Ganda.
At uh, yun nga, kahit na sabi ko nga, yung mga O F W natin ay yung ni-sponsor nila sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas ay uh, pinaghihirapan po nila yan. Kaya sabi ko ay uh, deserve, sa taong deserve din po na makakatanggap ng tulong, doon po makakarating yan. Para naman na yung pag, pinagpaguran nila, makikita nila na nasa deserve na tao na bumagsak yung kanilang pinaghirapan. Ano? Uh, bawat, bawat butil din kasi ng baga sa ano, bawat piso, simula sa piso hanggang one thousand, one hundred, one thousand, pinaghihirapan po ng mga O F W natin. Kaya ito, nakilala na po.
Salamat po.
Ha?
Sino man po nagpinagkaloob sa amin. Salamat po. Maraming maraming salamat. Magpa
At siyempre, ano, ituloy ko na para tapos natapos yung video natin. <laughs> Oh, pa para may pambili ka ng gamot. Ha?
<laughs> Bibili na ito mamaya.
Okay lang, ha? Oh.
Bababa ito. Bababa ito.
Bumili ka ng gamot.
Eh, ito daw, pambili mong gamot. Tatlong piso.
May mabibili niyan yung kwan.
<laughs>
<laughs>
Ice candy.
Yung...
Sino? Ka na na?
Ice, ice candy.
<laughs> Lalo kang, lalo kang maubo. Ay, good vibes lang po mga kabayan. Gusto ko lang pasaya si Lola kasi ngayon na pa umiiyak ay.
<laughs>
Ha? Ibigyan na natin yung pera?
Eh, tatlong piso.
Eh, okay Lola eh.
Bili mo ang gamot. <laughs>
Lagay mo na dyan.
Yung po, yung, yung grocery natin, worth two thousand yata, almost two thousand.
Ah, salamat.
Ito Lola oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, ito. Ilan to? Oh, ayan.
Padamo.
Para sa'yo. O, itabi nyo yan. Tapos Lolo, ano? Bumili kayo ng gamot, ha? Sa mga silent sponsor po,
Uy, itabi mo.
Itabi mo ha. At ako'y ulyanin na. Itabi mo.
<laughs> Ayan.
Yung tatlong piso, sa'yo na yan, Lola.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yung, yung Lolo, yung tatlong piso ibigay mo sa kanya para din siya magulianin.
Bibili natin eh. Oo, ayan.
Bumili ka ng candy doon, Lola.
Madalas ako pagbintang, pag nilagay niya dyan, eh, bibili na pala niya eh. Ako pa bibintang eh.
<laughs> Ay, joke lang po. <clears throat> Yung bare, pinapatawa lang po kita, Lola. Siyempre, yung cash na almost three thousand din yata yan.
Ah.
At siyempre ito, almost two thousand yung grocery. So, ha?
Bye-bye. Salamat.
Babay na agad?
Sa ito ah.
<laughs>
Dito ah.
Doon lang naman ako bumababay, hindi naman sa iyo. <laughs>
<laughs> Ayun po. Maraming salamat po, ano.
Ah.
Uh, ito, napunta natin si Lola. So, grabe po, naging emotional na naman kaya nakita tayo.
Eh, salamat, Gracia.
Ano masasabi mo, Lola?
Salamat po.
Lola, pasalamatan mo yung mga patuloy na nanonood sa mga video natin.
Yung nakakatulong sa amin. Pati ano, sa sipon na, bumili ka mamaya ah.
Oh, sa sipon daw po. Ay, nakalimutan ko bumili ng kating ko. So, bili rin po kayo ng kating ko para panghaplas niya po sa ano, sa tuhod niya, no?
Sa tuhod. Oo.
Ang layo po kasi ng biyahe namin, mga kababayan. O, almost three hours yung biyahe namin.
Oo nga. Ay kayo, layo ng inyong pinanggagalingan
Parang inabot ng ganun. Galing pong Bulacan.
Bulacan.
pala.
Opo, Bulacan. Ay, siyempre, ay sabi ko, nagpatid ng tulong, ay dapat ihatid ko na. Kasi nung ano po po yan, last two weeks pa yata yan. So, kailangan ko nang ihatid ah, para naman may allowance kayo. Lola, anong ano, may wish ka ba ngayong Pasko? Nararating?
May kuhan ka ba? Hihilingin.
May hiling ka po ba ngayong Pasko?
Mayroon.
Ano po?
Cellphone lang.
Cellphone. Anong gagawin mo cellphone?
Para ma-contact ko ito lagi.
Eh, hindi ka na marunong niyan eh.
Pag, pag ako nagutom, hello! <laughs> Hatiran mo ako dito. <laughs>
Lola, maliban sa wish mo na cellphone na kailangan mo para makontak mo ako, anong wish mo para sa mga anak mo?
Wish ko sa mga anak ko, sana naman maalala ninyo ako. Nandito lang ako sa Tanay.
Pilya.
Pililla pala.
Mm.
Dito ako ninyo puntahan kung gusto niyo ako makita. <coughs>
So, ano tay, pwede bang makuha yung address niyo dito mamaya pagkatapos ng vlog natin, off cam na lang, no? Hingin ko kasi yung iba nang hingi sa akin ng address, kung ano yung full address niyo dito, no? Kung ano, ay uh, para kahit pa paano, wala man ako dito, may pumupunta na tutulong.
Oo.
So, mabigyan kayo ng tulong,
Oo.
no? Kasi minsan po umabot ako ng one month na hindi nakapunta kasi po busy rin sa Camarines Norte sa pagbablog.
Oo.
Eh,
Kung saan-saan pala ito nadidistino.
opo, kung saan-saan po kasi ako umiikot, sa Bulacan nagbablog din po ako.
So ayun mga kababayan, ano.
Eh, ang layo ko. Natutuntunan mo pa ako dito.
Eh ganun po talaga Lola. Sabi ko nga kahit malayo basta mayroon pang charity, pantulong po, at siyempre pag may nagpaabot ng tulong, ihatid po natin. Kahit malayo pa po yan, <coughs> wala naman po malayo sa taong may gusto, sa taong gusto, ano.
Oo, makatulong.
Kahit malayo pa po yan mga kababayan. So maraming salamat sa inyo pong lahat. Siyempre, uh, salamat sa panguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Ibus Kalingaprab, at kay uh, Mama Jack Tapia Matubang po, no. At sa lahat po ng viewers, sa lahat ng silent sponsor, at sa nagpaabot din po nito, ulitin ko kay uh, Ma'am Priscilla, no, Ermac uh, Pipito, at yung sa pong cash na ayaw na rin pong kabanggit ng pangalan. So maraming maraming salamat sa pagtitiwala, no, at uh, pagmamahal po sa ating mga kabayan dito sa Pilipinas.
Salamat, ma'am.
Ayan.
Tulong ninyo.
Ayan mga kabayan. Salamat din.
Nakarating sa akin.
Okay.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po po sana kayo. Sana magtagal pa buhay ninyo. Para marami pa kayo matulungan tao. Salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am.
Ayan. God bless po. Ingat po kayo.